Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman po ang isang episode ng The Updsates from the Hague. No? Ito po ang pangwalong updates natin from the Hague. Itong mga updates from the Hague ay tungkol sa mga developments ng kaso ni Tatay Digong. Hindi po ako miyembro ng uh, defense team, kaya po pwede akong magdiskurso sa mga pangyayari dyan sa uh, hukuman. At syempre ako po ang nangunguna, well, kauna-unahang Pilipino at Asyano na naging accredited counsel ng I C C. Okay? Now, maalala niyo po na binalita na natin ang issue ng diskwalifikasyon ng mga mahistrado. Nung una, um, nabasura yung motion ng mga abogado ni Tatay Digong para um, madisqualify ang dalawang judges from Benin and from Mexico. Mga pangalan nila ay si Judge Ganso na taga Benin at si Judge Llera, no, na taga Mexico. Now, nabasura yon kasi ang sabi ng hukuman, yung probisyon na sinite ng ating uh, abogado ni Tatay Digong ay para lamang sa voluntary disqualification ng mga judges. Ibig sabihin, kung yung mga West mismo ang nais na mag-inhibit. Now, nabasura po yan dahil uh, ang sabi ng hukuman, eh yan po ay maling probisyon. Ang dapat na gamitin probisyon ay uh, yung ibang probisyon ng, uh, ng I C C Rome Statute na i-disqualify ang uh, mga judges kapag ito po ay hiningi ng uh, akusado o ng partido. Now, naghain po sila ng pangalawang motion para ma-disqualify itong dalawang judges pa rin. Yung parehong judges pa rin po from Benin and from uh, Mexico. At ang dahilan ay dahil itong dalawang uh, mahistradong ito ay uh, sumapi doon sa naunang desisyon ng I C C kung saan pinayagan nila na magtuloy sa preliminary investigation ang um, Office of the Prosecutor. Now, ito po yung isa sa pagkakaiba ng uh, proseso sa I C C, no? Bago tumuloy sa preliminary investigation, dahil yung mga panahon na yon na uh, pin- pinagdidiskursuhan ang uh, Tratado ng Rome, eh iniengganyo nila yung Amerika na sumapi. Eh sabi ng mga Amerikano, napaka makapangyarihan niyang West na yan, wala namang pananagutan dahil sa Amerika, hinahalal ang mga attorney general, no? At ang sabi ng Amerikano, eh ito, po pwede siyang magkaso laban sa isang uh, um, presidenteng nakaupo and yet wala siyang pananagutan. Siya ay binoto lamang ng mga uh, diplomats, no, na nagre-represent ng iba't ibang mga bansa. Kaya uh, ang, ang nangyari po ay uh, uh, nagkaroon sila ng special na provision dito sa Rome Statute na nagsasabi na walang pwedeng gawin ng prosecutor na walang pagsang-ayon ang tinatawag na pre-trial chamber. At uh, kaya nga po, bago magsimula ng preliminary investigation, ay kinakailangan humingi muna ng basbas sa pre-trial chamber. Now, itong dalawang mahistradong ito ay nakaupo rin sa pre-trial chamber at sila ay bumoto na po pwede na magsimula ang preliminary investigation. Pero ang dahilan nila Ito po yung dahilan nila. Ang dahilan nila ay hindi dahil merong jurisdiction ng hukuman. Ang dahilan nila ay dahil yung Office of the Solicitor General, si Menardo Guevarra, hindi niya inallege yung uh, implikasyon pag tayo ay umalis na sa Tratado ng Rome. Ang sinabi lang niya, gumagana ang ating mga hukuman at dapat hindi maghimasok ang mga uh, ang I C C. Pero ang sabi talaga nung majority decision, yung uh, desisyon ng pre-trial chamber, eh, hindi mo naman inallege yung lack of jurisdiction. Ang inallege mo lang yung tinatawag na complementarity. Yung complementarity nga po, yung, uh, yung I C C should not assume jurisdiction if local courts are able and willing. So dahil ang complementarity lang ang inallege mo, ibig sabihin, inaamin mo na may jurisdiction. Pero malinaw sila na hindi ito decision sa jurisdiction na po pwede pa yang mailabas sa mga susunod na kabanata ng paglilitis kay Tatay Digong. Now, matapos pumabasura yung uh, naunang motion para ma-disqualify itong uh, taga-Benin at taga-Mexico, ay naghain ng pangalawang uh, disqualification kasi nga, ang sabi ng mga abogado ni Tatay Digong, eh nagdesisyon na sila na may jurisdiction. So dapat mag-disqualify na sila dahil meron silang prejudgment. Now, ang latest development po ay, well, nauna na po nagsabi ang prosecution, no, na it is an issue of law, so wala itong bias. Either sa tingin nila, as an issue of law, as an issue of interpretation of the Rome Statute, eh meron o wala jurisdiction ng hukuman, no? Dahil nga po yung jurisdiction ay meron tayong tinatawag na um, ratione temporae. Hindi lang sapat na ang mga krimen ay nangyari doon sa mga panahon na miyembro ang isang bansa sa I C C, kundi kinakailangan nagsimula ang proseso uh, sa loob ng isang taon matapos mag-withdraw isang estado kung ito ay um, gagamitin nga sa isang bansa na bumitiw na sa I C C. At nagkaroon nga ng desisyon dati na <clears throat> yung isang bansang bumitiw, dahil ang pagbitiw niya, uh, dahil yung pagsisimula ng preliminary investigation ay sa loob ng isang taon matapos magbitiw, ang sabi ng hukuman ay po pwede talagang magpatuloy. E, siyempre, ang corollary niyan, kung uh, lampas na sa one year yan, hindi na dapat magpatuloy. No? But in any case, ang sagot ng dalawang mahistrado ay, unang-una, eh merong overwhelming uh, presumption na magiging patas ang mga huwes. Pero beyond yung overwhelming presumption na magiging patas sila, inulit nila. Hindi sila nagdesisyon sa jurisdiction ng hukuman. Ang sinabi lang nila, eh hindi nga i-raise ang issue ng jurisdiction.
So hindi po pwede na uh, ma-dismiss siya on basis of lack of jurisdiction dahil hiningi, hindi hiningi ng Pilipinas na i-dismiss yung kaso dahil nga sa dahilan ng lack of jurisdiction. So sabi nila, paano kami magkakaroon ng bias? Eh ito yung kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon talaga ng desisyon ng korte kung merong jurisdiction ratione temporae. Kung tama ba na magpatuloy ang hukuman maski na humingi na ng uh, uh, pahintulot ang prosecutor na magsimula ng kanyang preliminary investigation sa pangalawang taon matapos tayo magbitiw sa Rome Statute. Now, pag magdidesisyon ng korte, dalawang interpretasyon yan. Isa, yung interpretasyon ng minority dun sa appellate tribunal na nagsasabi na wala na talagang jurisdiction ng hukuman kasi uh, ang pagiging miyembro naman ng uh, I C C ay hindi sapilitan. O pwedeng maging member at o pwedeng bumitiw. At hindi naman ibig sabihin na palibasa naging miyembro ka, eh forever ka na subject sa jurisdiction ng hukuman. Dapat meron din yung time frame within which ikaw ay magko-cooperate. At ang sabi ng dalawang minority out of um, five judges sa appellate tribunal ay wala na nga jurisdiction dahil pangalawang taon na at malinaw sa uh, lengguwahe at saka sa intent ng mga pumasok sa Tratado ng Roma na yung obligasyon para makipagtulungan ng isang bansa na bumitiw na sa I C C, dapat magsimula yung engagement ang hukuman sa preliminary investigation. Now, magiging issue dito na ireresolba ng hukuman ngayon is una-una, kailan ba talaga magsisimula ang proseso ng I C C? Now, sasabihin ng mga abogado ng prosecution na nagsimula yan sa preliminary examination. Ano ba yung preliminary examination? Yan po ay ginagampanan lamang ng prosecutor. Kinukuha niya ang lahat ng posibleng investigasyon at ang titignan niya eh, kung meron bang sapat na ebidensya para magpatuloy sa preliminary investigation. Ibig sabihin, wala pa siyang nakikitang probable cause. Pero tinitignan niya kung meron ng um, ebidensya para siya nga ay magsimula na maghanap ng probable cause. So napakababa ng threshold. At ang uh, gumagalaw lang sa proseso ng preliminary examination ay ang prosecutor lamang, hindi ang hukuman. Dahil ang hukuman, hindi kabahagi ang prosecutor dyan. Now, nagsisimula lang yung papel ng, ng uh, hukuman kapag humingi na ng permiso ang prosecutor para nga mag-conduct ng preliminary investigation. At yun nga ang pagkakamali ng naunang prosecutor na nagsimula siya, ng, humingi siya ng abiso ng pangalawang taon. Now, ano sa tingin ko ang magiging desisyon ng hukuman dito sa disqualification ng dalawang judges? Tingin ko, Ibabasura rin yan. Bakit? Kasi malinaw dun sa naunang desisyon na kung saan sumapit itong dalawang uh, maestradong ito na hindi sila nagdesisyon sa issue ng jurisdiction. Ang sinabi pa nga nila dun sa desisyon nila, hindi ito desisyon tungkol sa jurisdiction ng hukuman. Po pwedeng i-raise ang issue ng jurisdiction sa tamang panahon. At ang tamang panahon nga ay ngayon. At ang pula ko sa mga abogado naman ni Tatay Digong, eh, bakit kayo nag-antay ng singkwenta araw bago kayo maghain ng uh, uh, challenge to the court's jurisdiction? Yung singkwenta araw na wala kayong final na kahit ano, nakakulong ang aming Tatay Digong. Eh samantalang ang Pilipinong abogado kayang-kaya mag-file dyan, siguro at most one week matapos makarating si Tatay Digong. Sa, sa aking tingin nga, eh, kayang-kaya ma-file yan, miski two days after nad-, nadala si Tatay Digong. Kasi nga, gawa na yung mga petisyon na hinain din sa Supreme Court. Yung uh, in the case of yung um, si uh, Congressman Pulong na aming kliyente, yung aming quo warranto, eh, hindi quo warranto, yung aming habeas corpus at saka certiorari, nakasaad na doon kung bakit illegal nga na uh, isurrender si Tatay Digong sa I C C dahil wala nang jurisdiction ng I C C. So ibig sabihin, kung magdedesisyon ang I C C na wala na silang jurisdiction at ang tingin ko wala na talagang jurisdiction na hindi yan dahil sa mga puting abogado. Dahil yan po ay nauna nang linabas doon sa kaso ng Supreme Court. Dahil ang proseso talaga ay dapat hinarap siya sa hukumang Pilipino at doon sa hukumang Pilipino ilalabas na yung lack of jurisdiction. Kasi yun nga po, ang rationale dyan, hindi naman ibig sabihin na palibasa, ikaw ay sumapi, forever ka ng subject sa jurisdiction. Now, ang ini-invoke ng mga kalaban ni Tatay Digong ng mga Pilipino rin ay yung desisyon doon sa kaso ni um, Pangilinan versus Medialdea. Pero yung desisyon doon na sinasabi na maski tayo nagbitiw na sa I C C, eh may obligasyon para pa rin tayong makipagtulungan, yan po ay tinatawag na obiter dicta. Ibig sabihin, hindi yan ang desisyon ng korte. Pasaring lang. Ang naging desisyon ng korte doon sa kaso ng Pangilinan versus sa uh, Medialdea ay dismissed kasi moot and academic dahil nakapagbitiw na tayo sa ating pagiging miyembro ng I C C. Now, ako po ang naging partisipasyon ko dito sa pagbibitiw ng uh, I C C mula po noong twenty eighteen na na naunang nabalita na um, nagkakaroon ng preliminary examination kay Tatay Digong. Ako po talaga ang nagsabi kay Tatay Digong, siguro dapat na tayo magbitiw. Kasi nga, ang unang dahilan ko ay bukas ang ating mga hukuman. Pero sa mga panahon na yon, hindi pa tayo nagbibitiw ha. Kaya ang argument ko based on complementarity.
Pero at ako pang nagsalita po sa Assembly of State Parties sa New York, sa U N, at nagsabi, nagbabala na kung kayo magpapatuloy ng preliminary examination at sa tingin namin ay uh, wala namang basihan dahil gumagana ang aming hukuman, mapipilitan kaming bumitiw sa Rome Statute. So siyempre, ako na rin yung nag-advise. Bagamat ako yung presidente ng uh, um, uh, Philippine Coalition for the I C C, nung tayo naging miyembro ng I C C, masakit sa loob ko na ako rin ang nag-deliver ng mensahe na bibitiw tayo kung magpupumilit sila na mag-imbestiga laban kay Tatay Digong dahil labag yan sa Tratado ng Roma. Now, isipin niyo po ha, kaya naman complementarity ang sinasabi ko doon kasi wala pang issue kung may jurisdiction ang I C C o wala. Ako rin po yung namuno ng uh, interagency meeting para nga sagutin, no? Kasi ang proseso, yung uh, issue na dapat bang i-authorize ang preliminary investigation, binibigyan ng panahon yung estado mismo, yung miyembro mismo para magsalita. Pero sa totoo po, sa kauna-unahang pagkakataon, no, nagulat na lang ako. Na bagamat ako yung uh, uh, tumayong uh, chairman ng Interagency Committee na ang lahat ng members ko ay talagang cabinet members, hindi po pwedeng representative, eh nagkaroon na lang ng submission sa hukuman na linimita ang ating submission na wala nang, hindi na dapat magpatuloy ang preliminary investigation dahil doon sa complementarity. Pero nung panahon na yon, nagbitiw na tayo. Nung nagpunta ako sa New York at nag-address sa I C C, nagbabala ako na bibitiw kami kung hindi nyo itigil yan. Pero nung tinigil nga, yung nagpatuloy pa rin sila, bagamat dun sa aking babala, natuluyan na tayo nagbitiw. So ang dapat ginawa ng SolGen ay sinama na yung implikasyon ng pagbibitiw natin na dapat ang obligasyon na makipagtulungan ay sa loob lamang ng isang taon. Now siguro hindi rin mare-raise yun kasi by the time nags-, nags-, nag-submit sila ng mga pleadings, hindi pa lumalampas yung, hindi lumampas na eh. Lumampas na. Ah, hindi pa nga siguro. Hindi, tama, lumampas na kasi humingi na nga sila ng permiso sa preliminary investigation. Pero ang, ito po ha, sasabihin ko sa inyo ha, matter of record naman yan, talagang dapat naman, tinanong uli ako ng O S G ko anong sasabihin. Ang nangyari, napakadami kong pinreside na meeting, miski kasagsagan ng eleksyon noon, ako po ay uh, umaattend ng meeting. Naalala ko yung ka, kahuli-hulihang meeting namin, eh ako'y nasa isang kubo sa Cebu, sa Asturias, hindi ko makakalimutan yon. At um, yun nga, nagpe-preside ako ng meeting at sinasabi ko nga na kung anong dapat sabihin, no? Na hindi dapat magsimula ang preliminary investigation dahil nagbitiw na nga tayo. At yung, uh, yung petsa kung saan humingi ng abiso ang uh, prosecutor ay lampas na sa isang taon.
So nagulat na lang ako, unang-una siguro kasi nagbitiw na ako sa gobyerno dahil kung maalala nyo, tumakbo ko, pero hindi ko tinuloy pagtakbo ko noong twenty nineteen dahil ako'y na heart attack at nag, uh, kumbaga, bumitiw na sa gobyerno, nawala na akong tuluyan, ako'y nagbebenta ng strawberries galing doon sa aking maliit na strawberry farm sa Baguio, no? At nagka-COVID na nga. So nashock na lang ako nung nakita ko yung pleading ng O S G na pinirmahan ni um, Menardo Guevarra na ang kinu-question lang nila ay complementarity. Eh sabi ko, ang pinag-uusapan dito jurisdiction. Totoo po, iba yung complementarity sa jurisdiction at yan ang hindi naintindihan ng mga abogado sa Sol ng Office of the Solicitor General, kasama na si Maynard Guevarra. Mm. Kaya tuloy, ang naging desisyon ng dalawang mahistradong pinapadisqualify, eh hindi nyo naman kinwestiyon ang jurisdiction eh. Ni hindi nyo sinabi na, na dahil hindi na kayo miyembro, na, natapos ng jurisdiction ng hukuman, by the time nag-file ng uh, request to uh, commence preliminary investigation yung piskal, yung prosecutor. At yan din yung sinabi ng majority sa appellate tribunal. Hindi mo naman po pwedeng i-allege yung issue of jurisdiction at the very first instance on appeal. Although ako, tingin ko mali rin yun. Kasi jurisdiction, as a general principle of law, sa lahat ng jurisdiction sa mundo, kung walang jurisdiction, kahit anong stage po pwede mong erase. Pero yun na nga, ang naging desisyon ng appellate tribunal, hindi mo rinaise sa pre, sa pre-trial um, chamber, hindi na po pwedeng madiskursuhan sa appellate tribunal. So ang suma total, ang tingin ko, ibabasura yung disqualification, pero tingin ko, wala na talagang jurisdiction ng I C C at dapat nang ma-dismiss ang kaso kay Tatay Digong nang sa ganon, siya'y makauwi na. At uuwi ako whether or not ikukulong ako o hindi ng Marcos administration. Dahil ang pangako ko naman, sasamahan ko si Tatay Digong habang nakakulong at sasamahan ko siya pag-uwi sa Pilipinas. Okay, sana malinaw po ang aking naging diskurso, ha? Naniniwala ako na walang jurisdiction. Well, siyempre po, natutuwa ako na maski after fifty days, eh hinain niya ng mga abogado ni Tatay Digong, although hindi ko talaga sila mapatawad kung bakit nag-antay pa sila ng singkwenta araw. Kasi sa Pilipinas, ang pagkakakulong ng singkwenta araw, parusa na yan. Maraming krimen. Mga, yung mga medium, eh, hindi lang light offenses, ha, mga medium offenses yan, eh, ang pagkakakulong ay fifty days. O, eh, di ba? Parang pinarusahan muna si Tatay Digong bago natin rinaise yung lack of jurisdiction. Eh, gaya nga ng sinabi ng prosecutor mismo nung siya ay tumutol sa motion to disqualify itong dalawang judges neto, ay legal issue naman ito. Wala nang hearing-hearing. Ilabas mo lang ang iyong argumento at dedesisyonan ng hukuman. Ang fearless prediction ko naman, i-dismiss ng I C C dahil walang jurisdiction.
Pero nasabi ko na rin na, na ang aking takot, kasi alam niyo, ang international law, bago na ngayon ang definition. Dati-dati, ang international law, code application of rules. So kung code application of rules, wala na talagang jurisdiction. Pero ngayon, mayroong pagtanggap na may mga bagay-bagay na nakaka-impluwensya pa rin sa desisyon ng mga authorized and competent bodies under international law. At ang isang bagay na pwedeng mag-impluwensya ay dahil ang I C C ay binuo para nga magkaroon ng remedyo yung mga biktima ng uh, mga pinakakarumal-dumal kung hindi gumagana ang mga lokal na hukuman, ano yung mas magpapalakas sa pagbigay proteksyon sa mga uh, mamamayan na gaya nito, no? Yung bang mawala ng tuluyan ng I C C o manatili ang I C C? At dahil ngayon po, ang problema sa I C C, pinag-uusapan na rin sa Assembly of State Parties, wala na silang ibang kaso kundi yung kaso ni Tatay Digong. Dahil hindi naman nila mahuhuli si Netanyahu, hindi naman niya isusurrender, hindi naman niya kikidnap ng Israel at isusurrender sa I C C. Hindi nila mahuli si Putin, hindi naman yan ikikidnap ng mga Rasa, Russians at padadala sa I C C. So ano pang gagawin ng I C C? So ang worry ko, hindi naman siguro dahil sila interested lang sa kanilang mga uh, sweldo, bagamat kasama na yan, pero kung talagang naniniwala sila na may pangangailangan para magkaroon ng hukuman para doon sa mga biktima na wala ng remedyo sa lokal na mga hukuman, baka mas mabuting magpatuloy I C C. Eh ngayon po, kapag mawalan sila ng kaso, goodbye I C C. Pero sa akin naman, dapat manaig, manaig yung desisyon na sang-ayon sa karapatang pantao ng akusado. Dahil talaga naman, in case of doubt, talaga namang um, presumption of innocence shall prevail, and of course, any doubt shall be construed in favor of the accused. So kung talagang wala ng jurisdiction, kaya magpatuloy ang I C C o hindi, dapat i-dismiss. Ang sinasabi ko lang, baka umiral yung konsiderasyon na political in nature, na baka mabuwag ng I C C kung wala si Tatay Digong, eh mag-insist sila na merong jurisdiction. Pero lalo nilang gawin yan, lalong kukutsain ng mga bansang hindi kasapi ng I C C ang pagiging miyembro ng I C C. Bukod pa sa Hungary na nagsabi na magbibitiw na sila dahil hindi sila naniniwala na patas ang katarungan ng I C C, ang buong African Union nasa ano na po, nasa kuko ng pagbibitiw, lahat sila. Dahil sa tingin nila nga, pinag-iinitan lang ng I C C ang mga taga-Afrika. So malinaw po ha, ang tingin ko madidismiss pangalawang beses yung disqualification ng judges na hinain mga abogado ni Tatay Digong, pero mananaig yung lack of jurisdiction dahil wala na naman talagang jurisdiction. At ulitin ko po ha, hindi mga puting abogadong una nagsabi dyan.
Lahat kaming mga abogado na naghain ng petisyon sa Korte Suprema laban dun sa pagde-deport kay Tatay Digong sa, sa, um, dito sa The Hague ay nagsabi, wala nang jurisdiction talaga ang I C C. Huwag yun mang isipin na puti lang ang kayang mag-isip ng ganyan, ha? Dahil masakit sa akin na talagang, ewan ko ba, basta puti, eh mas mabuti kaysa sa sinabi lang ng Pilipino. Huwag po. Kasi matter of record naman po yung mga pleadings namin sa Supreme Court na sinabi din namin yan. Pero ang danger ay kung uunahin muna nila yung survival ng I C C at bibigyan ng mas mabigat na, na mas mabigat na konsiderasyon yung pagsusurvive ng I C C kesa dun sa karapatan ng ating Tatay Digong. Okay, salamat po ha. Medyo mahaba yun ang ating naging diskurso. O nga pala po, yung mga sa naguguluhan, sino ba yung Judge Holler na nagbitiw voluntarily? Si Judge Holler po, hindi siya assigned sa um, pre-trial tribu- pre-trial chamber na nagdidinig ng kaso ni Tatay Digong. Pero siya isang huwes sa I C C mismo. Ang decision kasi kung whether or not madidisqualify yung dalawang judges, gagawin ng lahat ng mga judges in plenary. So ang sabi ni Judge Holler, dahil ako ay kasapi ng prosecution na nag-imbestiga kay, kay Tatay Digong, hindi ako sasapi sa botohan sa kahit anong issue pagdating kay Tatay Digong dahil ako'y naging kasapi na ng prosecution. So iba po siya. Yung Judge Holler, hindi po yan kasama ito sa tatlong uh, mahistrado na nakaupo ngayon sa pre-trial chamber ni Tatay Digong. Well, salamat po ha, medyo mahabang diskurso pero tayo naman po ay uh, uh, nagnanais na maintindihan niyo talaga hindi lang ang batas, kung hindi ang pinagdaraanan ngayon ni Tatay Digong. Sana po ay uh, naintindihan niyo mas mabuti ang mga issues at sana nga po makauwi na si Tatay Digong. Ito po inyong Spox ng Bayan, reporting live from The Hague, saying, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines. Bye.
I love that ending tagline. Nice.